Hi guys! Good morning! Bali, pupunta kami ng school para bayaran ang tuition fee, I D card, exam fee ni Asher para mabigyan siya ng card permit. Kasi nga, kagaya ng sinabi ko kahapon, next week ang exam nila at parang hindi yata sila magbibigay ng exam card kapag walang, hindi ka nakapagbayad, hindi sila magbibigay ng exam. Kasi ang singilan dito sa mga malalaking school ay every three months. Kapag may exam, dun sila na sumisingil ng, ah, he's the one! May namatay dito sa amin. So, hindi kagaya dati sa Montessori na every month kami nagbabayad. Ngayon, every three months.
Little bit sugar, yeah.
There? Every three months ang bayaran sa mga malalaking school. Every exam. So, hanggang fourth grading, hanggang hajur, fourth terminal. So, yun. Kaya ipon ang tuition fee ni Asher, kaya malaki. <laughs> Malaki ang babayaran kasi nga naipon siya. So, pupunta tayo doon. At uh, dadaan ako ng yung white na pangilalim niya. Yung, di ba sando? Sando. Sabi ko kay Asher, bibili ako ng sando niya. Kasi mal, yung mga sando niya na nabili ko noon na yung may mga printed ba na sando, maliit na sa kanya. Minsan kay, uh, kay Tonton ko na pinapasuot minsan. Kaya sabi ko, bilhan ko din siya ng ano. At saka mga maliliit na short ni Tonton. Kailangan kong bilhan si Tonton ng maraming short kasi nga gusto ko sa loob ng bahay, hindi na siya, hindi na siya magna, ay, there's a checkpoint.
भाग्यो भाग्यो भाग्यो.
Hindi na siya magnapi-napi. Hindi na siya magnanapi kapag nasa ah, bahay na siya. Kaya, motorcycle only?
Maybe it's a person also.
Ay, oo. No. No, it's not. May checkpoint dito sa amin. Oops. Oops. <laughs> Mga naka-motorcycle, ano, may checkpoint. Mga naka-motorcycle, ano eh, biglang liko eh. Biglang liko sila. Nandito na tayo sa school. Bago ihatid si Asher sa room. You will bring na Asher to the room? Go anak ko, magbabayad tayo. Oo.
Na natin si Asher at nakapagbayad na tayo. Ngayon pupunta tayo dun sa may shop. Ito yung sa may lagpas ng tulay, may isang corner door shop na para sa mga bata.
Where go?
That one, the shop in the corner. Yes. Doon kami madalas bumili kasi nandun yung mga underpants saka maliliit na shorts. Or maliliit na ano underpants para kay Tonton. Ito, ito, itong shop na to. Ha? Open? Look! It's open? That's impossible. ten o'clock already. ten o'clock na to. Sabi, ayan. Dito madalas kami bumili. Andito mga ano, pangbata talaga. Ah, let's go. Bagong bukas. Dito din yung sapatos ni Asher dati. Hoy. Ay, no. Lumabas eh. Wala pa. Sumama kami kasi pupunta tayo sa parlor. You don't have shoes, anak ko. Nakalimutan kong suotan ng sandals si Tonton. Kakalbuhin natin si Tonton. Ngayon, kaya pupunta tayo sa parlor. Dadaan tayo sa parlor. Eh, naulan. Nag-ulan-ulan na rin. Wala pa si Asher. Eksakto alas kwatro ang sunduan. Dati, por, dati three forty-five. Ngayon, sabi daw nung principal, eksaktong alas kwatro daw pupunta ang mga magulang para manundo. <laughs> Ang aga kasi yung mga magulang manundo ng anak eh.
Kaya yan, ngayon pa lang nagsisipunta ng mga magulang para magsundo sa anak. four o'clock. Wala pa yung mag-ama. Nasaan na yun? Na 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 na. Kabing, kabing, kabing. Kakalbuhin si Tonton. Ha? We will shave your hair today. Shave, shave hair for Tonton. Ah? Si Asher daw muna pagupitan bago si Tonton.
Can all go to close. School नदिँदैन, सिम्पल काटेर हुन्छ।
Oy, oy, your back, your back, Asher, Asis. I, I want to take video for Asher.
Don't scared.
Don't be scared.
Look down. Look, don't scared.
Eh.
Look down here.
Problema talaga kay Asher magpagupit. Eh, takot na takot siya sa razor. Ay, sa machine. Natatakot siya dyan. And for Tonton Lai? Ha? For Tonton Lai?
You will cut your hair.
We will shave hair, okay? Yes?
Down, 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 down. Look down.
Has? We will shave hair. Has? Has?
त्यो टक्लो बनाउने
Ayan, si Tonton na. So, eto yung mama ng pinsan ni mama ng pinsan nila Asher.
अँ
So, siya yung unang siya yung unang magugupit ng buhok.
झन् काटौँ न, नडराइकन।
मात्रै काट्नु। अँ
अँ गङ्गुवा गङ्गुवा उता त्यो त मन hold.
Ah, ayan na.
होइन, पाँचचोटि काट्नु न, पाँच।
अझै एकचोटि
You die!
Hold. अझै
Ah, okay. Ah, ganun pala. Tatlong beses pala.
Hold. अझै
Apat. Ah.
पुरै ब्लेड लगाएको नि मसिनो।
अँ safety.
Yeah. Shave, shave, shave. Shh, Asher.
जम्मा फालेछ नि क्या।
<laughs> Ah, not gonna use the machine. No. Because for Asher, before machine, ah? That's why he's scared. Asher, no.
No, no.
Asher, no, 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 no. Kailangan dahan-dahan. Ay, <laughs> nakalbo na si Tonton eh.
That one don't throw, huh? We will bring home.
Yes, we will bring home.
Ah, Asher, go there.
Ayak!
Sit down.
Iyak ng iyak man ang bebe.
Football don't have hair, but he look like a football.
Ah? Grabe yung iyak niya. Ah, tulo.
What the?
Tulo sipon sa tulo sipon ang iyak eh.
I can see the glow. Glow
Mm. Mayalay ko pa. So ayan guys, kumain kami dito sa may resto.
No, let's go. Gather now, boy.
Kain muna kami bago umuwi para hindi magreklamo ng gutom-gutom. Si ano si Asher. Ayan. Ay si Asher. Oo nga pala si Asher. Ah. Para hindi magreklamo na, "Mami, I'm hungry, I'm hungry." Hindi kami makakatapos ng homework pag yun ang sabi niya. "I'm hungry, I'm hungry." Kaya kain muna kami dito bago uwian. Momo. Oh. Momo, kain tayo. Kami sa bahay guys at syempre dumaan na rin kami sa supermarket kanina. So bumili ulit ako ng cheese na ganito at saka yung sausage kasi gusto niya sausage para sa school. At ayan, paghugas ng pinggan at wipes ni Tonton. At hindi nawawala ang cheese ball ng mga bata. Mm. Sabon. <laughs> Sabi ko, bili ako ng shampoo ng mga bata kasi wala nga silang shampoo. Maalala ko si Tonton, walang buhok. So si Asher lang ang gagamit niyan. Tapos, sabon, Dove. Tapos eto, para sa school ni Asher, pa papangbaon ko sa kanya. Bumili ako ng isa, milk para kay Tonton. At saka peanut butter para sa sandwich. Cotton buds. At saka kape, kasi naubusan na kami ng kape. At saka, eto. To, toothbrush, ay toothpaste. At saka si Tonton, dinampot niya yan. Nagturo-turo doon, dinampot niya. So kape, mahal to, seven hundred. seven hundred samantalang yung may baso, one four. Ganito siya kalaki, oh. Tapos may baso, one four. Nung nakaraan sa ano, wala kasi silang malaking ganito. Ito lang yung pinakamalaki nila. Classic.
Paubusan kasi kami ng kape. Oh, wala na. Kaya bumili ako ng kape. Yung creamer na nabili namin nung nakaraan ang meron pa, oh. Yung isang kilo. So, kape lang ang wala. Kaya bumili ako ng kape. So, yan lang yung binili ko sa supermarket nga. So, yun. Ay, mag-a-assignment na kami ni ni Asher. Ang daming patong-patong sa ano namin, oh, mesa namin.